Russian airstrike ang pumatay sa mahigit trentang tao sa Middle East sa gitna ng nagaganap na gera sa Gaza. Tinamaan ng Russia ang Idlib City sa Syria pagkatapos tirahin ng Amerika ang Iran-linked facilities. Ito ay pinangangambahan ng lahat na posibleng magkaroon ng direct confrontation ang dalawang makapangyarihang bansa. Ayon sa Reuters at Interfax Agency, ang ginawang airstrike ng Russia ay pumatay ng tatlumpu't apat na militante sa Syria at may anim na pung sugatan na militante. Ang digmaan ng Israel sa Hamas ay pinataas ang tensyon sa buong rehiyon sa Middle East. Ayon kay Rear Admiral Vadim Kulit, Deputy Head of Russian Reconciliation Center for Syria, ang Russian Aerospace Forces ay naglungsad ng mga airstrike sa probinsya ng Idlib para targetin ang mga illegal armed groups na gumagawa ng pambobomba sa mga Syrian government troops. Dagdag pa ni Admiral Vadim Kulit, ang mga Syrian government troops ay inatake ng mga illegal armed group ng pitong beses sa loob ng twenty-four oras. Ang Russia ay sinusuportahan ang government ng Syrian President na si President Bashar al-Assad. Simula pa noong Civil War, ang mga illegal armed groups na tinutukoy ay ang Syrian Democratic Forces na sinusuportahan naman ng Amerika. Ang mga American forces ay madalas nang bombahin sa Syria at Iraq noong October seven pa. Sinisisi ng Amerika ang mga Iran-backed militias sa pag-atake sa mga U S troops, kaya sila nagsagawa ng retaliatory strikes. Pinakamahabang tunnel na tagpuan ng Israel Defense Forces at pinasabog. Nagawang palibutan ng sandatahang lakas ng Israel ang grupo ng Hamas sa Gaza Strip. Kamakailan lang, nagpatupad ng local operation ang puwersa ng Israel sa Beit Hanun, isang lungsod na matatagpuan sa bandang hilagang silangan. Ito ay kabilang pa sa ikatlong yugto ng kanilang ground offensive operation upang gibain ang mga tunnel ng Hamas at ipatupad na rin ang pagbabarikada sa Gaza. Ibinalita ng hukbong Israeli na nagawa na nilang sirain ang mahigit sa isang daan at dalawampu na mga target ng Hamas sa loob lamang ng twenty-four oras. Ang isinagawa nilang ito ay bahagi rin at bunga ng ginagawa nilang operasyong opensiba. Kung pagbabasehan ang mga nakaraang nasira ng Israel Defense Force na humigit sa three hundred Hamas targets sa kada araw, makikitang bumaba ng bahagya ito mula ng pagbubukas nila ng humanitarian corridor sa maikling panahon ng pagpapatupad ng tigil putukan. Sa kasalukuyan, nagawang sirain ng puwersa ng Israel ang mahigit sa labing apat na libo na mga target ng Hamas at ito ay nagpababa sa agwat sa pagitan ng puwersang Israeli at Hamas. Dagdag pa rito, may mga nasamsam ding higit sa apat na libong missiles, R P Gs, mga armas na ginagamit sa pangmalayuang atake, bomba at iba pang mga kagamitan sa pakikidigma. Matatandaang aabot na sa limang daan na kilometro ang sekretong tunnel ng puwersa ng Hamas sa buong bahagi ng Gaza Strip. Ang tunnel na ito ay ginagamit ng Iran para bigyan ng supply ng bala at armas ang puwersa ng Hamas sa Gaza. Ang pinagmulan ng logistics nito ay ang bansang Iran. Mula sa naturang bansa, dinadala sa bahagi ng karagatan ng Yemen ang mga armas, missiles at iba pang mga kagamitang pandigma. Pagkarating nila sa Yemen, agad na dinadala sa Sudan ang mga supply na ito. Mula naman sa Sudan ay dadalhin sa bansang Ehipto ang mga naturang equipment, kung saan aabot lamang sa isang libong kilometro ang distansya. Sa pamamagitan naman ng Rafah Border Crossing, ang lahat ng mga supply na galing sa Iran ay madadala sa mga tunnel network sa Gaza at matatanggap na yon ng Hamas. Aabot sa limang libong kilometro ang lalakbayin ng mga supply na pandigmang ito, mula sa Iran patungong Egypt at papuntang Gaza. Dahil sa mga pagpapadala ng mga supply na pandigma, nagiging masigasig sa pakikibaka ang Israel upang ito ay mahadlangan. Iyon din ang rason kung bakit ang dalawa sa intelligence agency ng Israel na Mossad at Shin Bet ay ipinipilit at ibinibigay ang kanilang isang daang porsyento para makakalap ng mga kritikal at mahahalagang datos tungkol sa mga tunnel network ng Hamas sa Gaza. Sa ngayon, masusing ginagamit ng Israeli military ang state-of-the-art na reconnaissance, detection drone at artificial intelligence robots. Ito ay upang matukoy ang mga pinakamahabang tunnel ng Hamas. Ang paggamit ng ganitong advanced na teknolohiya ay nagbibigay sa kanila ng masusing impormasyon at kapangyarihan na malabanan ang mga teroristang grupo. Isa pang paraan na ginagamit ng Israel upang matukoy ang malawakang limang daang kilometrong tunnel network ng teroristang organisasyon ng Hamas ay ang pagkolekta ng impormasyon mula sa mga nahuling miyembro ng nabanggit na organisasyon. Sa katunayan, kamakailan lamang ay iniulat ng Israel Defense Forces na inatake ng fighter jets ang isang site ng Hamas na nasa bubungan ng isang gusali sa bahagi ng Gaza Strip. Nagawa rin nilang bombahin ang isang tunnel na malapit sa naturang building matapos makatanggap ng mahalagang impormasyon ang Shin Bet na galing mismo sa inusig nilang